Magandang araw po sa inyong lahat. Narito po tayo ngayon sa loob ng kampanaryo ng Minor Basilica of St. Anne sa bayan ng Taguig. Kung makikita po ninyo ay mayroong tatlong lumang kampana ang ating simbahan. Ang pinakamalaki ay nakasabit sa gitna at ang dalawa ay nasa durungawan ng kampanaryo. Ang mga kampana pong ito ay ipinagawa ng ating parokya noon pang panahon ng mga Kastila. Simbolo po ang mga ito sa malalim na pananampalataya ng mga taga-Taguig. Kapag kayo po ay narito ay matatanaw ninyo ang bayan ng Taguig na sadyang napakaganda. At alam ba ninyo na iilan na lamang po ang mga simbahan na gumagamit ng mga lumang kampana? Ang mga kampana pong ito ay mahalagang pamanang kultura ng ating bayan na tunay na dapat nating ipagmalaki, ingatan at pagyamanin para sa susunod na henerasyon. Ito po si Lito Balderrama ng Taguig Heritage Society na pinamumunuan ni Konsehala Gigi Valenzuela de Mesa. Maraming salamat po.